Story time! Mga bagong kwentong nakakaaliw,
Sa lahi talaga namin ng mga pogi. Pogi, kaya yabang-yabang po.
nakakaiyak,
Yun eh, hindi naman masyadong uso kwarto nun eh.
nakaka-inspire,
Basta pag hindi nabili yung tinda mo, palitan mo, pero wag kang, wag kang susuko. Huwag kang susuko kaagad.
nakakabilib,
I did some commercials na po rin dito sa Korea.
Woo! Ano, anong kayo?
<chuckles>
kahit pa nakakakilig.
Tama na ang kwentuhan. Yumakap ka na na sa akin.
Ibibida natin yan tuwing Sabado dito lang sa KUWENTUNYING.
Hello mga ka-tune-in! Kumusta po kayo? Aba, eh, sigurado, sanay na kayo sa akin bilang uh, katunying, bilang broadcaster, bilang T V personality, bilang vlogger. Pero malamang eh, hindi nyo pa ako kilala sa isang uh, persona ko. Alam nyo naman, medyo gipit. <laughs> Marami akong pinapasok. <laughs> Ang isa po dyan, yung pagiging negosyante o entrepreneur. At sa araw po na to, special po ito para sa akin, para sa aking uh, may bahay na kapartner ko. Hindi in crime ha, partner sa lahat ng bagay. Para tong Thanksgiving, launching, at kung ano-ano pa na i-walk through namin kayo sa kung ano mangyayari sa gabing ito o araw o gabing ito. Let's go!
sixteenth anniversary ng Premier Events Company na Outbox Media. seventh anniversary naman ng KaTunyings. At year two ng ating YouTube channel, Tune In Kay Tunying. Lahat yan ay ipinagdiriwang ng Taberna Group of Companies sa event na ito na pinamagatang Press Play. Parang awards night, ano? Ang popogi at gaganda ng mga bisita namin. Nagpapasalamat din kami sa lahat ng aming mga kaibigan na dumalo sa napakahalagang okasyon na to.
Flex ko lang muna yung misis ko, no?
Miss Roselle Taberna,
Managing Director ng Outbox Media yan, punong abala sa event na to.
Serving as the managing director of Outbox Media will always be the closest to my heart. And once again, I am grateful to everyone for playing a part in our story. We value your trust and we will be forever grateful for the partnership.
Pinaghandaan at pinuno ng O B M ng paandar ang event na ito para masigurong mag-enjoy ang lahat. Pagkatapos naming ibida ang Outbox Media, ipinakilala naman namin ang bagong baby namin.
Huh?
Kayo naman, no? Bagong baby ng Katunyings, ang Catering by Katie.
I would like to propose a toast for the successful launch of Katunying Catering. Here's to learning from yesterday and starting our future today. Cheers!
Tama ang narinig nyo mga ka-tune in. Ang paborito nyong Katunyings, hindi nyo lang makakasama sa agahan, tanghalian, merienda at hapunan. Pwede na rin kaming makasama pati sa inyong handaan dito sa Catering by Katie.
Parang kinakabahan, kinakabahan ako dito ah. Dito ba ako?
Eto na, kung na-miss nyo nung nakaraang linggo, nag-world premiere na ang first music video ko.
Kaya lahat tara na makinig, abangan ang bagong parating, mga kwentong magaling, makitune in na tayo kay Katunying. Hey!
Dito na tayo kay Katunying.
Tune in na tayo kay Katunying.
Hindi pa ba kayo na L S S?
Nakaka-L S S. Oh, naku, akalain nyo. Ah, hindi natin inisip, siguro about two years ago, ah, I could not have imagined na mapapasok natin itong uh, uh, digital uh, space, ika nga, ano. Meron tayong Facebook, meron tayong YouTube, meron tayong TikTok. Palakpakan natin ang nasa likod ng music video na ito. Uh, humihingi ako ng isang matinding palakpak sa inyo. Palakpakan natin ang verse one. Ang galing.
Espesyal ang gabing ito dahil birthday celebration din ng misis kong Wonder Woman. Alam kong na-miss niya ang mga ganitong event dahil di nyo na itatanong, hashtag Queen of Events tong si Missus T.
You may now blow the candle. Happy birthday, Missus T!
Na kagalang-galang at makapangyarihan po sa lahat.
At ang kukumpleto sa aming selebrasyon, ang aming pang alas nuwebe ng gabi na panata na isang malaking bahagi ng paggaling ni Zoey at ng pamilya rin namin.
Mula po sa kaibuturan ng aming puso, nag-aalay kami sa inyo ng napakaraming pagpapasalamat.
I want to thank everyone and who prayed for me and sent me well wishes. But most of all, I want to thank my mom.
Nabigyan din kami ng pagkakataon na maibahagi ang kwento sa paggaling ni Zoey at maipaabot ang pasasalamat ng aming pamilya sa lahat ng sumuporta at sumubaybay sa kanyang paggaling.
Uh, I'm happy po that uh, my family is able to hold events again like this, and I'm very proud of my mom for uh, being able to handle everything she's doing right now. She has business school. I want to thank also my dad for always supporting everyone.
I'm really happy that we're able to see everybody again and to celebrate um, the new accomplishments of our family po. I'm very proud of my parents po kasi po um, I s- always see them po na they always make time for us, but at the same time, they're always productive and they oh, they always have time to manage things and they're always here for us po.
Matapos ang mahabang panahon na pagtambay sa mga bahay-bahay, ebe, talaga namang sinulit namin ang gabing ito. Kita nyo naman, parang walang katapusan ng pagpapapicture at kwentuhan namin ni Missus
Congratulations, uh, Outbox Media on your sixteenth anniversary. More events, more fun in the Philippines.
Hello everyone! Siyempre, uh, special shout out and congratulations to our dear friends, uh, Katunying at saka kay Rosel and to the whole Taberna family. Congratulations uh, sa inyong journey and uh, congratulations din sa Outbox uh, Media for all your success. Alam ko, uh, marami pa tayong magagawa together at marami pa kayong mga events na successful. So mula sa Vargas na Pag-ibig, <laughs> congratulations sa inyo.
Gusto ko lang batiin ang ah, congratulations ang ah, Mister and Missus T. Si Kumbatseron Tunying at si ah, Rosel sa uh, relaunch ng uh, Taberna Group of Companies. At syempre, ang uh, pagbati rin ay sa para sa paggaling and full recovery ni uh, Zoey, na tayong lahat ay masayang masaya sa paggaling sa kanyang uh, karamdaman.
Congratulations! Uh, happy sixteenth anniversary to Outbox Media. And
happy seventh anniversary, Katunying.
Congratulations! Congratulations! Congratulations!
Life's greatest blessings now is the presence and love of your family. And uh, God has been so, has blessed you so much at sana patuloy na i-bless ka ng ating Panginoon. Happy birthday, ate, and congratulations!
Sana ay marami pa kayong matulungan ng mga tao, marami pang tagumpay ang dumating sa buhay ninyo. At ayun, kay Zoey, thank you so much dahil patuloy kang lumalaban at nagiging inspirasyon ka ng maraming mga tao, lalong-lalo na ng mga kapatid natin sa loob ng iglesia. Ayun, mag-ingat kayo palagi and congratulations sa buong Taberna family.
Tatlong okasyon, tatlong uh, celebrations, the best. At pati kay Zoey, salamat sa Panginoong Diyos, sa Diyos Ama, at magaling na siya.
Happy birthday, Rosel, and of course, congratulations to Outbox Media and of course, Katunying. Congratulations, God bless, and I wish you more blessings.
Nakakataba din ang puso. For the first time in a long while, kumanta sa entablado si Zoey. Talaga namang isang masaya at hindi makakalimutang gabing ito, hindi lang para sa akin, kundi lalo na sa aking pamilya. Oh, huwag kayong mag-alala mga ka-tune in. Sa susunod eh, tayo naman ang magsasalo-salo ng ganito. Ano? Ayos ba yon?
Maraming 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 salamat po sa lahat ng pumunta dito po sa aming milestone celebration. Sama-sama na all in one, my birthday, our Thanksgiving for my daughter, and also the anniversaries of Outbox Media, Katunyings, at syempre ang uh, aming bagong kapamilya, ang digital ni Katunying. So maraming maraming salamat sa pagmamahal, sa suporta. Maraming maraming salamat. I love you all.
Grabe, what a night, ika nga. Pero sulit na sulit. At salamat sa inyo dahil sa sinamahan niyo po ako na ma- makipag-celebrate, magpasalamat unang-una sa Panginoon Diyos sa gabing ito. Thank you po sa inyo. Uwi na kami. Ito si Zoey, oh. Ready ka na ba? Uwi na.
Yes.
O, uwi na. Thank you po ulit sa inyo. Hindi matapos-tapos ang uh, pasasalamat namin at humihingi uli ako ng suporta sa lahat ng mga gagawin namin. Hindi pwedeng wala kayo. Okay? Paano? Bye! Happy weekend! Woohoo! Uwi na kami.
Oh, <laughs> nagulat kayo ha? Hindi, nagpa-practice lang ako kung paano maging vlogito.
Mula nang magsimula ako bilang vlogito,
Kailangan meron kang mga importanteng elemento pagka pala nagba-vlog ka. Siyempre, unang-una, kailangan mo ng camera.
hanggang ngayon na certified YouTuber na ako, hindi kayo bumitaw mga ka-tune in.
Ito po si Katunying Anthony Taberna, nagulat ng live mula dito sa Singapore. Ito po ang inyong palatuntunan.
Mga current happenings, live tayo kung kailan ko gusto, ang Uncut Tunying. Mga kwentong naka-inspire at nakakaiyak at nakakabilib tuwing Sabado nights, ang Kwento Nying. Tapatang may tapang at diretsahang tanungan, tatak Tunying yan tuwing linggo ng gabi sa Komento Nying. Di mo ba naabutan ang live ng Komento Nying? Huwag mag-alala. Rewind tayo. Sagot ko na ang quick highlight ng huntahang na mismo. Ito ang Katunying. The Komento Nying Rewind. Sama-sama pa rin tayo. Ngayon sa ating ikalawang anibersaryo, matsala sa inyo. At sana huwag kayong magsawa na suportahan ako.
Oh, dun sa mga hindi pa nakaka-subscribe ha, Bekenemen, subscribe na! Bye! Happy weekend! Woohoo!